O, ibig sabihin kasama yung physical body. Wala, hindi nag-e-exist yung multo na umakyat ng langit sa pupunta ng impyerno. Okay, maraming salamat.
Eh, salamat din sa mga nagbibigay ng gift sa atin, kay Kuya Ate Queen, Ate Queen Marta at saka kay Ate Imea. Ah, maraming salamat.
Matitira eh. Yan po ang tinatawag na araw ng paghukom kung saan lilipulin ang lahat ng taong masama. Kaya ang akin pong tinitindigan dito batay sa paksa. Sa akin pong ikalawang tindig, hindi po ako nanira. Ni hindi ko po pinagsabihan ng iba't ibang religion.
Okay, si, uh, si Fausto po ay humabol sa impyerno, no? At uh, siya po ay uh, dadalhin din natin kasama ni Robin De La Rosa ay i-ano po natin yan na uh, yan po ay uh, talagang ilalagay po natin yan sa dagat-dagatang apoy. Dahil ako po ang nagdedesisyon sa mundong ito kung sino ang ilalagay ko sa langit at sa impyerno. Yes, salamat po.